Meron na pong gumagamit yan. Pero yung iba po kasi natatakot silang mag-ship eh. Kasi hindi pa nila natetesting yung epekto ng Stallion. Pero siguro pagka nagamit nila to, sigurado iiwanan nila yung ibang B-complex vitamins kasi nga ito yung B-complex vitamins, hindi hihingal yung manok mo. Ang sabi nga ng aking kaibigan at idol na si Atty. Ryan Abrenica, kapag humingal ang manok mo, ibig sabihin mainit ang katawan ng manok mo. So yun sa binibigay mong supplement doon sa manok panabong mo. Dito sa Stallion, nakita ko na balansyado. Hindi siya humihingal, pero yung lakas nandoon. Nabasa ko rin sa ano na sinabi ni Rapi Rapa Papiulo na itataya niya yung pangalan dito sa produkto na to. Kasi unang-una, na-testing din niya at ginagamit na po. Marami na pong sikat na breeder ang gumagamit nito, sina Art Lopez, Sir Manny Dileva, at sila Jalandoni. Sir Jalandoni, ginagamit na po nila yan. Which is, kaibigan ko rin po naman si Sir Manny. Sir Manny Dileva, kaibigan po natin yan dahil nung nasa kumpanya po ako,